Ayan, hello guys! Welcome to our vlog.
Hello!
Kami po ay mag-unbox ng aming mga in-order noong 11/11.
Dami pa.
Ayan, madami yan guys.
7.
Eto, nabuksan na kasi. Ayan. Ayan.
Pa.
Okay.
Belam.
Ano ba yung mga pwede nating orderin sa SPay? Mga mi. Ayan, lahat yan SPay yan. <laughs>
Ito muna.
Siyempre, hindi naman tayo kukuha ng hindi natin kailangan.
Ami, ito muna. Kukunin. Ami, ito muna.
Tsaka kapag sinabi nating SPay mga mi, utang po yan, nababayaran po.
Bubuksan natin.
Ano, ginrab ko lang po ito kasi 3 months to pay siya, pero zero interest po siya mga mi.
Ate Nome. Ate gold.
So, malaking tulong din naman po.
Ate Nome. Ate gold.
No. Okay, simulan po natin dito. Ayan. Yeah. Tingnan nyo, wala kayong makikita dito na hindi namin kailangan. Yung parang gusto lang kaya in-order ganun. Wala pong ganun. Hindi rin po ako mahilig mag-order. Ayan, kung hindi kailangan na kailangan. Ito yung unang box.
Mama, yung chocolate.
Pinakamabigat to.
Mama, yung chocolate.
Wala dito chocolate, anak. Ayan, sabon nyo to ni baby. Tingnan mo.
Malami?
Ayan.
Hindi na pala siyang dumudumuddo. Ha?
Sayang naman kasi mga naka-sale.
Mami, ako na!
Tapos, kailangan din naman natin to.
Mami, ako na! Mami, puputukin ko to ha?
Kaya, i-go na natin.
Mami.
Ito po yung unang box. Ayan. From Unilove.
Ako puputukin ko yan. Mami, pengi paputok. Paputukin ko eh. Mami.
Tingi daw siyang paputok.
Maliit lang.
Mamaya na lang ulit. Ayan, napakabigat. Napakabigat nito. Mga sabon kasi to, mi. Ayan. Panlinis ng bote, sabon panlinis ng bote, ganun. Para hindi naman yung matatapang na sabon yung ginagamit natin sa baby natin.
Mama.
Hindi naman po yun sa pagseselan. Ano, kailangan lang din po talaga nila yan. Para mas safe sila.
Eh, wala na.
Alam naman po natin mga baby, medyo masiselan talaga sila, di ba?
Mami, wala na. Mami, wala na akong paputok. Ay, wala na akong paputok. Ay, wala na akong paputok.
Yan! Teka lang, anak!
Candy yan?
Hindi yan candy, sabon yan.
Mami, wala na akong paputok. Gusto ko.
Hirap mag ano, no? Hirap mag-video ng may bata. Ayan. Nag-wipes na tayo. 6 na piraso tong wipes na to. Matagal niya na tong gagamitin.
Eh. Ay ko.
Ang hindi ko lang nabili yung dry wipes kasi masyado na siyang mahal ngayon.
Ang dami! Perang gunting.
Ayan, yung kanyang panlinis ng bote.
Perang gunting. Perang gunting.
Hindi pwede.
Bakit?
Tapos, yung para naman sa damit niya. Sa damit.
Tapos, ayan. Fabric softener naman sa damit ni baby para hindi masyadong mabango. Tsaka itong aming paborito na Unilab Vegan Baby Cream.
Eto na, uunahin ko.
Hindi pwedeng mawala to. Ayan, umorder lang din ako ng isang ganito na panghugas din ng bote para may lalagyan na siya kasi wala pa kaming lalagyan. Ayan lang guys, yun yung laman nitong isang buong box na to. Ayan. Ayan, matagal na namin itong gagamitin. Baka 3 months na meron pa na. <laughs> Eh, hindi naman siguro. Basta yun, mahirap kasi yung ano, nauubusan. Tapos eto naman mga mi, ayan, nakalagay naman na. Ayan, Huggies, diaper. Yan po yung diaper ni baby. Kapag naka-sale to, ang laki ng natitipid. Ayan, ano to, kulang 700. Apat na pack na siya. Eh kapag hindi to naka-sale mga mi, 1-1 yata to.
Pahin ako.
1-1 siya, 1-1.
Iyak ko.
Kaya, ayun, matagal niya na rin itong gagamitin.
Meron ko butas.
Ayan. Apat na ganito siya. Naka-sale yan, naka-sale. Mga ano to? Isang buwan naman yata niyang ginagamit yung apat na ganito. Yeah! Then, etong sumunod. Ano ba to?
Ano ba yan?
Hindi ko na nga alam kung ano to.
Tututukin nga natin.
Muntik na yung kamay mo! Muntik na yung kamay mo!
Muntik ng kamay mo, tututok.
Napaka ano mo kasi.
Ano kaya ito? Ano kaya?
Hindi ko na maalala kung ano.
Ay, tutok ko to eh. Ayan o. Tutok ko. Tutok ko. Ayan, tutok ko. Yun, laki!
Kasi yan.
Uy, laki! Luy! Laki! Wow!
Ah, ano to? Tissue.
Tissue?
Ayan.
Hindi yan tissue.
Tissue siya mga mi.
Hindi, kalaki naman!
Hindi ako pwedeng mawala ng tissue. Maganda yung tissue na to.
Peram ko. Peram. Peram.
Hindi pwede. Hindi ako pwedeng mawala ng tissue.
Peram! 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 Kumating ko ito. Bahala ko dun.
Ayan, eto kay baby din to. Napaka, <laughs> ano ng gunting? Purol. Yan. Dr. Ayla. Panlinis ng dila. Kailangan yan. Then, eto. Ayan, kay baby rin kasi. Tuwing monthly milestone niya, ganyan lang naman yung ginagamit niya. Hindi na ako bumibili ng damit. Sa headband na lang ako nagpo-focus. At saka sa medyas. Tapos, eto naman. Ano ba to? Eto naman.
SPay po to, kaya kapag ka, ano, dalawin nyo na lang ako sa kulungan.
Tuto ko nga to. May tuto ko nga.
<laughs> Dalawin nyo na lang ako sa kulungan. O, sa mga nagmamahal sa akin dyan, dalawin nyo na lang ako sa kulungan.
Naupo lang ako.
Marami-rami kasi to. May in-order pa ako nandun kila nanay. Ayan, eto naman, plancha. Kasi yung plancha namin, hindi ko na alam kung saan napunta. Nahalughog ko na tong bahay. Hindi ko pa rin makita yung plancha. Ayan yung plancha. O, kailangan yan.
Ano ba yan? Ano yan?
Lalo na bukas, papasok na ako.
Ay, planta ba yan?
Opo, plancha.
Pang damit?
Opo. Tapos, eto, ano ba to?
Mainit na di yun?
Ha?
Pang painit?
Painit ng damit.
Ay! Wala si Tanggol yun, oh! Wala si Tanggol, oh!
Oo nga, stang.
Ang pala!
Tapos, ayun, eto naman ay
Dami nakalat!
alcohol. Ayan, alcohol. Dahil lagi kami naubusan ng alcohol, nag-stock na ako, guys.
Ang taba! Ang taba!
Yan.
Ano ang taba?
Tapos, eto lang yung sa dami na yon, eto lang yung binili ko sa sarili ko.
Ang taba! Ano to plus? To plus ni baby! Ha?
Ayun, nandun.
Doon, bukas na?
Tapos, meron din sila nito.
Ay, bukas na? Saan?
Meron din sila dito.
Makita. Ayun! Ayun ba? Ayun ba, mami? Ayun!
Ayan. Eto, oh. Cologne nilang dalawa. Sabi, pag daw kinokolownan yung bata, nilalayuan daw ng mga engkanto. Sabi lang. Tapos, eto yung sa akin.
Malalayuan ano madudumi?
Eto yung sa akin.
Kami? Malalayuan madudumi?
Opo. Pabango to, pabango. Ng bench lang naman.
Kay baby lang yan.
Ayun. Okay, lahat po ito ay <laughs> opo, in-spay natin mga mi.
Kami kay baby lang yon.
Kaya kapag di nyo na ako nakikita, sa kulungan nyo na ako dalawin. Ayan.
Ah, makukulong ka?
Ayan. <laughs> Oo, kaya ikaw babayad ko. Yan mga mi. Lahat pwede nyo kunin sa SPay basta yung shop nila ay nagpapa-SPay.
Dami na nakukulong pang matanda na ako ah.
Yan. Yun lang. Bye!
Hmm.